Ilang lokal na pamahalaan, mga estudyante at guro ang nakiisa sa isinagawang parada bilang pakikipagkaisa sa ika-animnapu't pitong Foundation Day ng Lipa City, Batangas. Mahigit isandaang floats ipinarada ng bawat grupo. Si Eagle News Correspondent Ghadzs Rodelas sa report.
Naging masaya at makulay ang isinagawang Grand Parade sa pagtatapos ng programa ng sixty-seventh Foundation Day ng Lipa City. Sa pagtutulungan ng N G Os at ng lokal na pamahalaan ng lungsod ay maayos at matiwasay ang nasabing parada na nilahukan ng Philippine Air Force, Lipa City P N P, mga pampubliko at pribadong institusyon at mga estudyante na siyang nagbigay kulay sa kalsada sa kanilang ipinamalas na street dancing. Nakiisa din ang mga kawani ng pitumpu't dalawang barangay ng lungsod bilang pagsuporta sa pagdiriwang. Tuwang-tuwa naman ang mga mamamayan ng lungsod na dadaanan ng parada sa mga naggagandahang floats ng bawat isang kalahok. Mahigit sa isang daang floats ang nakilahok dito na nagpapakita ng iba't ibang produkto ng Lipa City at mga serbisyo ng mga mamamayan dito. Bakas naman ang galak sa mukha ng alkalde ng lungsod na si Mayor Meynardo Sabili kasama ang kanyang may bahay na si Ginang Bernadette Sabili dahil sa matagumpay na pagtatapos ng isang linggong pagdiriwang ng sixty-seventh Foundation Day ng Lipa City. Mula dito sa Batangas, Ghadzs Rodelas, Eagle News.